Sunday morning, you walk up the door. Hey, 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 it's a beautiful day. Ah, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. Can you hear, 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 say that you love me?
Baliwag, five star. Sakay na.
Oh, my, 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 it's a beautiful day.
Dito sa kaya papuntang Cubao, Guadalupe, North, North, Megamall, Ortigas, Santolan, Crame, Main Avenue, Farmers, Cubao, Baliwag, five star.
Pauwi na tayo, guys. Biyaheng alas kwatro ng hapon, uwi ng seven ng umaga.
Sakay na. Dito sa kaya papuntang Cubao, Guadalupe, North, North, Megamall, Ortigas, Santolan, Crame, Main Avenue, Farmers, Cubao, Baliwag, five star.
Magang mata.
Sakay na. Dito sa kaya papuntang Cubao, Guadalupe, North, North, Megamall, Ortigas, Santolan, Crame, Main Avenue, Farmers, Cubao, Baliwag, five star. Sakay na.
Sakay na.
Dito sa kaya papuntang Cubao, Guadalupe,
<laughs> Share ko lang yung biyahe ko kanina. Ah, kahapon pala. Lumabas ako kahapon alas kwatro. First booking ko ay papunta, papuntang ano, ah, San Pedro, Carmona. one hundred fifty ang pamasahe. Tapos, pagdating ko ng Carmona, nakakuha ko ng isang Gentry. Ah, hindi, ano, ah, Bacoor. three seventy-seven. Ginawa four hundred na sila ang shipping. Pamasahe. Pagdating ko sa Bacoor, ayun, nabulok na ako doon. Sa Talapia na lang ang kuha ng booking. Malapitan. Nakarating ako doon, mga alas siyete na pasado. Tapos tambay ako ng konti. Hanggang sa nakakuha ng ano, pinasukan tayo ng booking, delivery. three kilometers ang pick up, pinick up natin. five kilometers ang deliver. one hundred twenty ang binayad ni client. Tapos na, nakakuha ko ng isa pang ulit booking. Ah, paimos naman, Bacoor to Imus. seventy-seven lang ang pamasahe. Pero ang binayad ni client ay isang daan. Akala ko ay hindi na susuklian. Pero sabi niya, sige na kuya, wag na. Wag niyo na suklian. Eh di isang daan ang binayad niya. <laughs> Tambay ako ng Imus, nag-open ako ng Lalamove. Nakakuha ako ng isang booking papuntang Pasay, one fifty-two ang shipping. May high price alert na. May plus na ang kanyang booking kasi ten, alas dose na pala yun, alas dose. Pagdating ko ng ano, Bacoor. Bacoor to, ah, Imus, Imus pala, Imus, sorry. Imus to Pasay, Lalamove, isa. After nun, nakakuha ko ng ah, Pasay to, ano, Pasay to Parañaque. Galing sa Mall of Asia yung booking ko.
Tapos pauwi na dapat ako, kaso nung nagbabaybay ako sa service road ng Muntinlupa sa may South Service Road sa may Alabang, may pumutok na booking papuntang Antipolo, three hundred seventy ang pamasahe. Kinuha ko na kasi ano eh, ah, sayang, wala pa akong kita. Kaya kinuha ko. Tapos pagka-drop ko sa kanya sa Antipolo, bilis lang tinakbo. Siguro mga forty minutes lang, wala pa, thirty minutes. Muntinlupa to Antipolo, wala kasing traffic, tapos ang linis ng kalsada. Kasi ano na yun eh, mga bandang alas tres na, madaling araw. After nun, gapang ako pabalik. May pumutok na booking, ah, isang booking, ano lang, malapit lang, Antipolo to Taytay lang. fifty pesos lang shipping fee, and then nag-add yung client ng fifty kasi baka daw walang kumuha ng booking niya. Sakto, magkakape ko noon, kaya ayun. Kinuha ko, kahit hindi ko pa natitimpla yung kape, kinuha ko na yung booking. Nilagay ko na lang dito sa may pocket ng motor. Tapos pinick up ko siya, and then mamamalengke lang daw siya. Kaya nakaswerte tayo doon. Tapos sa pagka-drop ko noon, baba na ako. Nandun na ako sa may Taytay. Gapang na ako, Taytay. Tapos pagdating ko ng Taguig, sa may C six, nakakuha tayo ng isang ano, uh, Parañaque. Sobrang lapit lang din ng booking niya. Ah, Taguig to Parañaque, seventy ang binayad. Ah, sixty-one lang yung pamasahe niya. And then, pagka-drop ko noon, umuwi na ako, bababa na ako ulit. Ah, sinuwerte tayo ulit. Nakakuha tayo ng ano, um, mula sa Sucat, nakakuha tayo ng papuntang Muntinlupa. Sa may ano, drop off sa may Alabang Festival Mall. Tapat lang ng Festival Mall kasi meron palang seven eleven event ngayon sa may Alabang. Ah, January two, seven eleven event. May fun run sila. And then tambay ako ng konti doon. Antay-antay ng booking. And then bumaba na ulit ako. Pagdating ko sa Muntinlupa, nakakuha ko ng Biñan.
Puntang Biñan, dito sa may Carmona Road. Yung sabungan dito sa may Carmona Road. Ah, cockpit. one hundred fifty ang pamasahe, binayad sa akin ay one seventy. Tapos, nung pababa na tayo, uh, text na ng text ang ating mahal na asawa. Kasi nag-aalala na, pinapauwi na tayo. Nakakuha ulit ako ng <laughs> isa pang ano, papuntang Biñan. Biñan Bayan naman, ang drop off. Mula Carmona to, ah, Biñan din, pero sa may Carmona Road ang area. Puntang Biñan. sixty pesos, kinuha ko na, sayang din. Ayun, binayad niya ay sixty pesos lang, eksakto. Kaya ayun, pagdating na sa Biñan Bayan, ay umuwi na tayo dahil galit na si Missus at baka tayo ay hindi na pa uwiin. Yun lang ang naging biyahe ko ngayong araw. Uh, January one, four P M hanggang January two, seven A M. Bili muna tayo ng almusal. Yun lang. Bye-bye.